Pabakal po. Pabakal po sa utod na bansot. Ah, uda. Ano sana po pwedeng kuha? Empi light na sana po lugod. Bayan mo na sa Winston na pula.
Oo. Nasa Ligao na kita, Ligao. Sunod ka, di Guinobatan na. Harani man sana.
Pabakal po. Pabakal po sa utod na bansot. Ah, uda. Ano sana po pwedeng kuha? Empi light na sana po lugod. Bayan mo na sa Winston na pula. Ayan, nakabakal na kita. Punta na so pabakalan sa diyan. Sabi ko nagkita tao eh. Dali kan manoy, nag-usban mo naman tito. Dali na. Oh, ipay nang mabante. Usban man na.
So, hindi na po mali sa in-order kong empi light, saka Winston na pula. Uy, ano ba? Oh. Ayan, wala. Ayan. Sa mga gusto magbakal sa empi light, sabi ko na po, wala makabakal ng Jollibee. Ito po, drive thru. Kaya, sa mga nagmamadaling bumakal, mag-drive thru sana kamo, makabakal na kamo dun sa Hala. Makabakal man sa Winston, ako Marlboro, Mighty, saka Martell. Ngawan, ano na ako, pauli na ako, ta iyo, baga na umuuran, baka abutan kita sa uran. Adi man ako, di mga nag-uran na. Tukan-tukan pa iba. Maluway ka din motor dyan. Wala nakaroon ka din baga, at sa motor, wala pa nang magpaluway. Kaya di ka pa dalagan.
Sabi na, Dimasa na. Ayaw. Di man nababasa ang likod mo?
Pati nga rin pinunto man tungod sa uran. Arog kadi guys, pag nagmomotor, di ka saka i-speed ta, ano na, aksidente, di ta easy. Arog sana kadi padalagan, 30, 40. Overtake man sa gatikod, pero di ta ka i-speed. Baka aksidente, baka na ako.
Ha? Ano? Ayan. Di man ka 20 number ko.
Pero wala nagtatawag. At kita nagmumotor, sige mo na din tawag. Guys, pag ako nagtatawag ay nagmumotor kamo, hindi niyo pagsimbagon.
Di man ka 20 number ko.
Kaya pag nag-motor ka mo, hindi ka mo maiisip na. Ay, meron na baga. Oo, oo, oo. Di pala natin mas malaki yung tricycle mo na biglang mabadlo. Sunod-sunod na naman sa tao. Wala na din na wala akong tao doon. Pararayo ko pa din sa biyahe. Parang hanggang na kaya din sa sakay sa empi light. Minsan guys, wala rin sila ng mga nagmagmagmag tao ko na kami. Arog pa. Mga nagada sa isang kabog sa pagdadagat. Ah, maroon na mag-ibigan. Asa mga best luway pa man.